Hello, good morning mga farmers, mga parekoy, good morning. May papakita lang ako sa inyo. Parang ako talaga, parang ayaw ko na maniwala na walang taong gumagawa nito. Alam nyo, kahapon tatlong beses to nangyari sa kanya. Tapos ngayon, umagang umaga, ito na naman nakita ko. Yan o. Isipin mo na lang kung paano na ginawa niya yan. No? Sarili niyang paa. Nakabuhol-buhol yung lubid. Parang ayaw kong maniwala na walang taong gumawa niyan eh. Kahapon din, ganon din yun. Tatlong beses doon sa kwan. Tapos ngayon na, yan na naman. Yan pa rin paa na yan. Yan din. Ewan ko sa kanya, parang paano niya ginawa niya. Ito. Mukha nito. Ba't tinali mo yung paa mo dyan? Huh? Grabe yung pagkabuhula, oh. Oh. Parang hindi naman magawa kung siya lang, no? Di ba? Grabe. Parang tao talagang gumawa nito eh. Ang hirap kaya tanggalin. <clears throat> Grabe yung pagkapitan eh. Oh, pinaikot-ikot tapos mahigpit pa. Parang tao talagang gumawa nito eh. O may ano ba yan? Pag hindi tao, ano kaya? Maganda sana kung mahuli ko tong gumawa nito eh. Posible naman pa pag siya ibuhol-buhol niya, grabe oh. Binuhol-buhol sa paa niya. Dito pa rin. Kahapon dito pa rin yun. Grabe. Dapat sa liig na niya para ihaw na to. Oh. Tingnan mo yung kuan niya. Grabe tong lintik na to. Ang dagway niyo.